Kinumpirma ni House Majority Leader at Zamboanga City Representative Mannix Dalipe na posibleng idiretso ng Kamara sa COMELEC ang resolution of both Houses number 6 na layong amyendahan ang economic provisions ng 1987 Constitution. Ayon kay Dalipe, target nilang aprubahan ang RBH 6 bago mag-adjourn ang sesyon ng Kongreso sa Miyerkules kung saan kailangan ng Kamara ng 232 na boto o 3/4 ng 309 na miyembro ng mababang kapulungan. Samantala, iginiit ni Senador Sonny Angara na dapat sa Senado ipinadala ng Kamara ang kopya ng aaprobahang resolusyon para sa charter change. Sa pagkakaunawa ni Angara, batay sa proseso ng bicameral system ng Kongreso ay dapat na isumite sa kabilang kapulungan ang anumang resolusyon o panukalang batas na inaprubahan ng Senado o Kamara. Ibig sabihin ng anumang resolusyon o panukala na pagtitibayin ng Kamara ay dapat na i-transmit sa Senado at hindi sa COMELEC. Ganito naman aniya ang ginagawa noon pa sa mga naunang resolusyon maging sa ibang panukala na patungkol sa Chacha.